Welcome to my vlog. Ayan ah. Video, video. So, ano ba, Ate Sally, yung ano, niluto mo dito?
Ano?
Masarap po. Ito ay ano,
Ano lang, kare-kare lang naman.
Alam mo nami-miss ko?
kare-kare, lumpia, pansit.
Yung niluluto mo dati na
Ah. Joe, Merry Christmas!
Ah, talaga. Sana sino? Actually, nung isang araw pa ako gusto mag-avocado dahil di ba nagbabagyo?
Oo, kaibigan. Kahit pangalan, pwede.
Nung isang beses pa kaya naiisip ko pag avocado ako, ako lang nak- nakain.
Wala akong makain.
So, Ate Sally, kamusta na ang buhay-buhay?
Ay na ano Ito.
Beauty pa rin.
Ay, hindi. Tanda na.
Oo, kasi nung umalis ako, 40, 30, 34, 32 ako.
Tumanda na. Hindi.
It's been oh, 13 years.
Oh, 40. Oh, yes. O, tanda na, magsi-senior na.
So, i, ila, hindi naman pwedeng sabihin yung edad, no?
Magsi-senior na, malapit na mag-senior. Pero, I'm very grateful at ako'y aabot ng senior.
No. Ay, oo. Tapos libre na.
Mhm.
Every first day, first screening, libre sa mall.
Tapos, ang sabi nga ng mga friends ko, sa lahat naman magsi-senior, ikaw excited. Natural.
Course, blessing
Hindi, tsaka
Meron na akong
yun.
isa pang na, isa, isa pang nakita ko yung anak mo, napakagwapo.
another citizenship. Siyempre.
Hmm.
Diyos ko,
Ang mga anak.
Sabi ko, grabe 'tong batang
sigurado, nakita ko may girlfriend na.
Oo.
naalala mo yung maliliit pa sila ng anak mo.
Oo, ang kulit.
Napakagwapo.
Kulit.
Sino ka mukha? Yung, yung tatay o nanay?
Half. Mix.
Tapos balbas sarado.
Yung anak namin, di namin nakasama kasi nag nag nag
Akala ko nga tatlo kayo, tinan mo kayo tatlo, oh.
Eh, ano kasi, may, oo.
Chinat siya nung kanyang D-group D-group
Pero ikaw hindi ka nagbabago, ha?
Mm.
Hindi ka nagbago.
leader.
Chubby ka pa rin, pero still.
Ako ang nagbago, naging dambuhala, tapos nagbungi.
Yun pa rin. Mag magre-repacking daw po sila ng ano
Ito kasi, nagja-jacket ako. Nagja-jacket. Lalagyan na, ako di mo ako nahihiya kahit wag ganyan kasi.
Mura.
Oh, ayan.
Sus. Mura dito kaysa sa abroad, ano?
Yes. Kasi yung,
Pero mukha naman libre yata sa inyo, eh. Di ba libre?
hindi ah, hindi ah.
Alam ko, di ba may insurance?
Yung, wala.
Wala ng libre sa wala ng libre sa mundo.
Ay, wala pala akong kanin dito. Kaya pala hindi nag-stop lang yung kanin.
Oo, kaya hindi pa kami kumakain, walang kanin eh. <laughs> O yan, sarap nito ah. Ito, ayan ang mga lutong Pilipino. Pan, pansit. Mm, ah, pansit. Tawag dito.
Kare-kare.
Kare-kare, oh my gosh, bagoong. Tapos ito, lumpia.
Wait lang, Shanghai.
Lumpiang Shanghai. Ano nasa loob?
Ah, may ano, may carrot. Walang mabiling celery.
Oo.
Naku, dahil lahat halos sinuntaon na.
Ayan oh, pag, ano, pag pinagsama ng bagoong, oh, sasabog ng ano, buong mundo. Ang sarap.
Naalala ko nung mga 'pag nagse-cell group tayo dati.
Ayan, ito na, na-miss ko tong bahay na to eh. It's been a while. Kumbaga, narito yung isa sa pinakamahal ko sa buong mundo, si Brother Joe. Eh. Joe, Joe, pangalan lang, ayaw mo ah. Oo, okay, okay daw sa kanya. <laughs> Ayan. Huling punta namin dito, 2017.
Hindi kayo sanay na brown rice kasi kami.
So it's been seven years. Ay, brown rice din kami.
Oo, kami din.
Brown rice. Brown rice
Brown, brown
Kami din.
kayo?
rice din.
Oo, kasi alam mo,
So ano nang natapos? Nakagraduate na si...
para ano ma, gagraduate siya next year.
Anong, anong course?
Ano na siya, ah, para sa thesis. Magti-thesis siya ka OJT.
Hindi, ano, anong pinaka-course?
Ah, international study.
Oo.
Study, ano, international study. Kaya, Ah, ang private.
International din ang tuition fee.
Of course.
Yun lang.
Of course, of course.
Hindi naman, ah, ano naman sa La Salle, di ba?
Doable, doable.
Oo, sa La Salle.
Tsaka kaya.
Ay, hindi. Ham-ham, ah, sakto lang.
Kinakaya. Oo.
Oh, pray na, pray na pa.
Ham.
Oo, okay, sige. Hanggang dito muna. Call call ko sa amin, hindi ko pala nang... Ano, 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 klase, ano klase, ano lahi ito?
Ito. Walking tayo.
Ano lahi yan?
May edad na. Ilan taon ka na ba?
Ano lahi, ano lahi yan?
Jack Russell.
Magpo-48 na ako.
Ano dash yan?
Ah, mga, ah, ah, 10 years pala ang tanda ko sa inyo.
47, oo.
Oh, 10 years. More than.
September 48 na ako.
Oo.
Ah, September 59 ako.
27.
Oh, 10 years. Ah, 11.
So, 3 years na lang, ano ka na, early retirement.
Anong, an- six, hindi naman ako tatrabaho. Sun Life.
Ah, sa
Nagsa
Kanin pa.
bagay, oo.
Sun Life ako.
Oo, okay.
Gusto mo kanin?
Pang ano lang.
No, you're a girl!
Girl na girl.
Eleanor. Hello, hello, Eleanor. Galit, galit ka ba? No, galit ako! Ito. Hello, Eleanor. So, galit ka? Galit ako!
Gawin na natin isang milyon.
Kaya nga, Eleanor, galit ka?
Para 2 million.
Oo, galit ako!
Doon kami nga lang.
Eleanor! Huh?
Morning.